Ito po ngayon ay kumakalat sa social media. Wanted, caregiver or yaya. Dahil ang ginawa daw na ito ni Sara Duterte, parang naging yaya siya. Parang gusto niyang umakto as caregiver netong isang ito. Naglahad si Sara Duterte ng anim na dahilan kung bakit niya dinalaw nga ito si Zuleika Lopez. At yung anim na yon, mukhang paawa ang datingan. Kasi nga, kung may sakit, kahit yung may jet lag, kailangan daw damayan dahil may jet lag. Ganun pala yun. Pag may jet lag, kailangan ng karamay. <laughs> Por Diyos por santo. So, eto ang qualifications daw ng yaya. Wanted caregiver at yaya. Vice President, mahilig sa confidential funds, may aklat na isang kaibigan, binansagang Bratinela, nananapak ng sheriff at hindi uma-attend sa mga hearing. So, saktong-sakto daw na caregiver ang dating netong si Sara Duterte. Pero ang mga netizens kasi hindi talaga naniniwala na may concern or nag-aalala etong si Sara Duterte dito nga kay Zuleika Lopez. Wala namang ganun kasing sistema sa utak yung mga yan, yung mag-aalala. Talagang siguro gusto lang daw na siguraduhin na itong si Sara Duterte na naandyan siya lagi sa tabi na itong si Zuleika para sa mga instructions. Para kahit papano, patuloy yung briefing nilang dalawa na eto ang dapat mong sabihin at wag na wag mo akong ilalaglag. May kasama daw pagbabanta. Pero yung pag-aalala, malabo yan. Itsura ni Sara Duterte, may pag-aalala. Mukhang wala. Kaya sa puntong ito, ang pangamba, sa tingin ko, ang mas malaking pangamba ngayon ay dito kay Zuleika Rivera, Zuleika Lopez. Sa tingin ko, tinatakot yan na itong si Sara Duterte. Kaya laging naandyan, ayaw umalis. Abay, sasamahan nga daw, ano? Sasamahan daw sa buong duration ng kanyang stay sa Kamara, etong si Zuleika Lopez, sasamahan nga daw ni Sara Duterte. It doesn't make sense dahil akala ko ba busy ka? Akala ko ba marami kang ginagawa? <laughs> Kalokohan din talaga na si Sara Duterte. Ano ho? O, ayan. Kung kailangan niyo po ng caregiver, wanted caregiver and yaya, saktong-sakto po, etong si Tambaloslos. Medyo may kakapalan kasi nga bawal pala talaga magstay overnight dyan sa Kamara, pero nagpumilit pa rin etong isang ito. Hindi bago dahil alam niyo naman ang mga Duterte, ano ho, kung ano yung gusto nila ay dapat masunod. At kung hindi, siguradong magwawala, magtatantrums, at siguradong maninisi ng ibang tao yan. Kaya ganyan po ang nangyari. Ito ba ang gusto nating maging presidente na simpleng patakaran ay hindi kayang sundin? Good luck!